Thank you. Mm. Wala, bagay Papa Mel. Good morning mga siswang! Tara, samahan niyo ako mag-ayos para makasama na tayo kay Ate Dhorie. three, two, one. Huwa fuck! Siyempre kasama natin ang Papa Mel. Kasama na rin natin si Ate Dhorie at si Kuya Manny dito sa van. So, sobrang haba nga ng biyahe mga siswang. Ito, nagmamaganda na ako dito. Naiihi na rin ako niyan mga siswang at nagugutom na rin. Kaya buti na lang talagang lumiko agad kami dito. Dito nga pala yung sa Inasal. Actually, nandito na kami sa Batangas mga siswang, kaya mangingain muna kami.
Al.
At talaga naman magsasawa kayo sa pagmumukha ko dito mga siswang kasi nire-ready pati nahanda pa yung mga order namin. Kaya ito, nagmamaganda muna ako. Nung nakaraan pa nga namin gusto kumain dito mga siswang, nalimutan lang namin kumain dito nung one time kasi Inasal din yung pangalan ng kabila, kaloka. Ito nga pala si Ate Dhorie mga siswang, ang pinakamaganda kong ate. Ito nga pala yung umagahan ko talaga, masisig sa kanila chicken. Thank you so much pala Kuya Manny sa ating breakfast. Aba, hindi rin magpapatalo ang Ate Dhorie, nang libre din naman ng ice cream. Cheers muna Ate Dhorie, cheers to Kuya Manny. Thank you so much. Dumaan din pala kami sa palengke ng Batangas mga siswang dahil marami pang bibili ng Ate Dhorie.
Much.
Oh, mahilig sila sa mga kakanin mga siswang, pero alam niyo ba, dito lang ako natuto kumain ng mga kakanin talaga.
Bo.
Di ko kasi hilig eh, pero yung natikman ko yung mga kakanin ng Batangas talaga namang solid na solid na sarap-sarap mga siswang.
Ga. Wang.
Nakikita niyo ba yung mga siswang? Hindi ko alam kung ano tawag dyan, pero grabe sobrang lambot.
Bot.
Natutuwa rin ako mga siswang kasi ganyan pala talaga yan hiwain. Yung monde, para siyang gano'n mga siswang, tas sobrang sarap.
In.
After nga namin mamili ng kakanin, ito naman, bibili naman Ate Dhorie ng mga uniform.
Pa. Form.
Uniform para sa bunso niyang si Ren.
Pins.
Pinagulat din ako bumili rin ng batya ang Ate Dhorie. Nakakaloka para pala dito to sa mga fish na binili niya. At ito ang Papa, mabuti na lang talaga kasama kita Papa.
Nya.
I love you so much.
Ami.
Buhatin mo lang yung mga tilapia, mamaya rin kakainin din natin yan. Oo. Di pa nga nakontento ang Ate Dhorie, bumili pa rin naman talaga dito ng mga kakanin dito.
O.
Nakakaloka.
Ka.
Sobrang saya ko din at bumili rin pala kami ng andok sa mga siswang. At nagpabili rin pala Ate Dhorie dito ng banana cue pang merienda.
Wang. Nga.
Pagpasensyahan nyo ng mga siswang yung boses ko kasi tinatry ko pa tong bagong mic na bili ko. Thank you Lord.
Kailangan.
Kailangan pala mga siswang yung mga ganito kalayo para maganda talagang pakinggan. At syempre kung may pangbara dapat din may panulak.
Gan.
Ito nga pala yung fresh buko. Thank you so much Papa Mel. Pag nauwi kasi kami ng Batangas mga siswang, talagang di namin pinapalampas yung mga fresh buko dito.
Pag.
Talagang mga nakikiinom talaga ako. Kasi alam niyo naman dito purong-puro mga siswang, doon sa atin ewan ko.
Ko.
Maya-maya rin nga pala mga siswang, nandito rin tayo sa mansyon ng Ate Dhorie. At ito nga mga siswang, nag-video-video nga ako dito. Favorite view ko kasi yan mga siswang. At ito lang, umulit pa ako ng isa. Okay, lagyan mo na transition on three, two, one, pak! Oh, di ba mga siswang, parang praning nagpaikot-ikot lang dyan. Kasi lalagyan ko po nga yan ng music. Check nyo lang sa TikTok ko. At ito na nga, ginising ko na nga ang papa mo nga pala mga siswang kasi nakatulog yan. Kaya nakapag-video-video ko mag-isa, mamaya ka sa akin.
Napaka.
Napakaganda ng tanawin at marami rin pala dito pusa sila Ate Dhorie at si Raven. Mahilig kasi yung anak ng Ate Dhorie sa pusa. Natatawa rin ako sa sarili ko itong mga siswang kasi nakita ko talaga yung kambing, talagang hinabol ko. Ayun ang bilis tumakbo, sayang. Kaya ito, bumalik na lang ako, sayang, sasabawan sana natin yung mga siswang, charis. <laughs> Kaya ang mga siswang, ito iba na lang yung pagtitripan ko. Balita ko kasi mga siswang, meron na nga ditong hinog ng rambutan. Pailan-ilang lang namang mga pula mga siswang, pero sa, hindi ako papayag na hindi ako makakatikim kasi masarap daw talaga at matamis. At di nga ako nagkamali mga siswang, merong nag-iisang pula, talaga makukuhain natin yan. At ipagpitas ko nga yung tuwan-tuwa yung pagbumuka ko din eh. Opa. Sino ba namang di matutuwa ba libre yan mga siswang?
Para matigas pa ito. Kahit hindi pa ano, no, pula yung ano.
Ayun na nga mga siswang bitin. Kaya ito hahabulin ko na lang talaga yung kambing na yun. Diyos ko pio. Trip ko talaga yung kambing na yun mga siswang. Gusto ko kasing sabawan niya pero hindi daw pwede. Tapos sabi ko gusto ko lang siya maging kaibigan. Ayaw niya. Pinangalan ko nga siyang Me. Tapos ay nga malaman-laman ko si Me. Meron din pala asawa doon si Mo. <laughs> Si Raul. Pero sa totoo lang napakasarap talaga titigan ng mga ganto. Yung lahat green mga siswang. Tapos ang lakas-lakas ng hangin, ang bango-bango. Ay, alam niyo naman sa atin sa Bacoor walang ganito. Tuwang-tuwang tuwang tuwa ang pakiramdam at mga mata ko dito. Ayun na nga si Me at si Mo. Talaga naman lumayo na. Kaya ito nagmamaganda ako dito mga siswang. Opak, sino ka dyan, ti? Kaya din pala kami lumabas-labas dito mga siswang kasi nawalan nga sila ng kuryente. Opo, at ito nga kumuha nga ako ng bulaklak para ilagay ko nga rin sa tenga ko, pero napakaraming langgam kaya inihipan-hipan ko muna at nung wala na nga, opak, Marimar. Ako si Pulgoso. Charis. Sa sobrang tawa ko ang Papa May, kunwari pa kinikilig-kilig lang din naman mga siswang. Kaya ito pupunta nga kami doon. Sabi ko talaga Papa May, let's go, magti-TikTok muna tayo. Kumuha nga ako nito ng stand. O di ba kabog mga siswang, may stand na talaga tong cellphone namin. Pero bago ko kinuha mga siswang, yun talaga naman nagtabi-tabi muna muna ako. Nung nag-video-video kasi ako, tulog ang Papa mo. Kaya ito ngayon ko siya pagtitripan talaga namang hindi niya alam daw yung mga gagawin. Kaya hinihila-hila ko na lang mga siswang. Alam niyo ba mga siswang, parang ito na nga lang din yung minsan yung pahinga namin ng Papa May. Opo, nakakatakas kami sa mga stress, sa mga problema namin sa buhay dito sa Bacoor. Kaya talagang isang yakag lang talaga ng Ate Dory, sumasama kami agad. Nakakahiya pa, nakita pa ng bunsong anak ni Ate Dory ang kalandian namin ng Papa Meo. Pero syempre dahil malandi kami ng Papa Meo, talagang dire-diretso ang pagbibideo namin. Opo, hanggang may makuha kaming magandang clip. Sinusulit-sulit na nga namin mga siswang kasi matatagalan na naman bago kami makabalik dito. Thank you, thank you so much Papa Meo kasi ramdam na ramdam at alam na alam ko na love na love mo ko. Salamat po sa pagiging kontento sa akin. Thank you sa caring, sa loving, sa pag-iingat, sa pagtanggap sa mga toyo ko. Thank you rin sa mga good and bads na ugali ko na tanggap na tanggap mo. Thank you rin po sa time and effort na binibigay mo sa akin everyday. Kaya saludo ako sa mga babae, sa mga lalaki na talaga namang kontentong kontento sila sa mga partners nila. Kasi una pa lang, ibig sabihin yun, mahal na mahal na mahal nyo talaga ang isa't isa. Oh siya, humahaba na to. Tara na nga, ipagpatuloy na nga natin tong vlog na to. Talalan din naman kasi. At ito na nga, after ko nga namin niya mag-video-video na may nakita kami to, si Mingming naman. Nandun sa gulong pero sanay na sanay na nga naman yun. Kaya pumasok na lang ulit ako at ito na nga, si Raven inaayusan ng aking hair. Yan nga pala ang nag-iisang anak ng babae ng Ate Dory. Napakaganda mga siswang uha, parang ako lang, charis. At ito nga pala si Kuya Manny, ang pinakagwapo. Kaya sabi ni Ate Dory, kumain na muna kayo bago tayo umuwi. Mahaba-haba kasi ang biyahe, kaya nga ito, bumiyahe na nga kami mga siswang, pero may dadaanan mga po pala muna kami. Dito pala si Tatay Anghel. Yan pala ang biyana ng Ate Dory mga siswang. Yan ang ama ng Kuya Hil. Yan ang dahilan kung bakit kami umuwi dito sa Batangas, opo. Tapos pinadasalan din pala ng Ate Dory itong si Tatay Anghel. At syempre ayun nga, may konting salo-salo, tapos pinuntahan siya namin dito sa sementeryo. After nga niya mga siswang, umuwi na nga kami. At ito Diyos ko, yung merienda namin ngayon lang namin nakain.
Hapon. Matagal ang biyahe na naman ito mga siswang, kaya matulog muna tayo at pagising nga namin, eto gabi na at malapit na nga kami dito sa Bacoor. Opo mga siswang, hinahatid din po kami nito nila Ate Dhorie hanggang sa bahay. Talagang di ka magugutom tapos safe na safe ka pa makakauwi sa inyo. Nakakaloka. Salamat Ate Dhorie. After nga niya, Diyos ko, lumarga nga alagad kami ng papa mo sa labas kasi may pupuntahan kami yung birthday. Dito nga pala yung birthday party ni Joshua. Pinuntahan nga namin si Joshua mga siswang kahit pagod na pagod kami mga siswang kasi kinukulit-kulit ako nito. At yan nga pala si Patrick, ang kasama namin ito nga pala si Terrence, din kapangalan ko, at ayan nga pala si Joshua. Inasikaso nga lang namin itong mga handa nila dahil mamaya may mga daranting pa mga katropahan dyan. Mga kasamahan pala namin to sa gym mga siswang, then after nga niyan, umuwi na rin kami. Thank you Lord.